Ah, kompleto na kami, sir. Ang nandito po, team ng Coast Guard, B O C, sir, C at B P L D, nandito na rin, sir. Andito, sir, ang, D, ang D A, N M I S, and B F A R po.
Very good. Okay. I'm looking all the agencies involved. Una, Department of Finance, sa Bureau of Customs yan, sa ilalim ng uh, Department of Finance.
Yes, sir.
Kung ang Coast Guard ay involved, D O T R yan. Kung ang Department of Agriculture, N M I S, tsaka yung mga animal industry, whatever, D A yan. Kaya sa D I L G, yan ang sinasabi D F D P L D, the Licensing Department. So, apat na agency. Tama?
Opo, sir.
Kasi binanggit mo yung Coast Guard, di ba?
Opo, sir.
Ano naman gagawin ng Coast Guard? Wala naman tayo sa laot eh.
Sir, bali ever since po, ah, pag may operation po ang customs kasi may, nag-tie up po sila sa Task Force Aduana, may, sila po yung ah, ginagamit namin na counter, na kasama sa operation kasi kulang po sa manpower ang customs.
I got it. Sige.
So pagdating po sa mga pagbabantay ng mga nahuhuli, sila po ang ah, bahala sa sa pagbabantay, yung Task Force Aduana po ng Philippine Coast Guard.
I got it. Sige. Tinanong ko lang naman kung, kung, kung ano yung mga departments involved. So, apat nga naman. Pati D O T R kasama pala. So, ano, anong plano ngayon?
Ah, magpa-planning na, na rin, sir. Ah, ah, nag-create, sir, ng dalawang team.
Alright. Sige.
Ah, yung team sa Doña Imelda, sir, tsaka ang team sa Tatalon po.
Alright. Alright, I got it. Sige, just update me kasi kami naka-standby lang naman naman eh.
Hmm.
Ikaw yung sa team nila, meron naman kami rito naka-standby sa Araneta, naka-standby din dito sa may uh, Tatalon. Kung simultaneous yan, meron rin nagbabantay sa Tatalon, may nagbabantay sa Araneta, dyan sa Imelda, para everything is documented.
Okay, sir. Sige po.
Alright, sige, thank you.
Thank you, sir.
Pag natutulog ka, magugulat ka na lang sa lakas ng kalabog. Sobrang malakas na amoy na masangsang, na uh, parang amoy daga, ma- masyadong mabaho.
Mm, masangsang. Nang dahil lamang sa tulog mo na nabulabog ka dahil doon sa sinasabing pambubulabog, pagbabagsak ng mga matitigas na frozen meat na yan, nadiskubre tuloy na wala palang silang permit.
Oo.
Nalaman ng barangay, binisita, wala kaukulang permit. Umano. Pagdating sa B P L O, wala rin kaukulang permit. Salamat lamang dahil sa nabulabog na tulog mo, nadiskubre ang maitim na lihim.
Uh, ano ba status?
Sir, naka-stake out kami sa pinakakanto lang, sir, kung saan lumalabas yung mga truck. Ah, may ah, walong aluminum van, sir, na puro white na may N M I S sa gilid, sir, na may nakalagay na Don Meat Shop.
Apparently, nakikita natin mukhang malaking kinakapitan ito judging from the sticker na nakita natin. Meron sila mga sticker ng, uh, well, uh, sinasabi ng Mason or Mason, and then uh, Eagle.
Yes, sir.
Okay, ito yung mga pinangangalandakan nila. Tutukan lang yan, uh, ilang pang truck na sa loob.
Ang sa loob, sir, hindi namin nakikita, sir, pero dito sa labas, may natira pong tatlo pa.
Kung yan tatlo pa lang, sundan na yan kung saan pupunta yan. Kung maaari, buntutan niyo. Ha?
Yes, sir.
May kutob lang ako na dadalhin niya sa mga palengke parang ibebenta. Buntutan niyo, huwag niyong bitiwan yan. At the same time, keep me posted, okay?
Okay, sir. Noted.
Sumuya na, sundan natin. Saan dadalhin yung tricycle?
They may have an N M I S permit, but not on the trading, only for storage facility. And they may be using an M N I S sa mga truck on other locations, which we're not trying to question yung kanilang facility, cold storage, if they have that. The question is, ano bang laman ng yung mga karne na yan na pinangalandakan sa social media?
Based dun sa alam natin declaration, hindi tumutugma dito sa tinitinda. Higher, ano to eh, higher class ito eh. Mas prime to eh, compared dun sa declaration.
Ang sa akin lang, can it be sold publicly on a public market?
Accessible sa public without the clearance ng N M I S because ang N M I S, lito dyan.
Supposed to be, hindi. Supposed
Yes, I would presume that is a specialized import permit. Institutional kung tawagin. O for hotels, mga five-star, for, you know, mga top star, mga restaurants.
Do, do ba nila dinideliver? No.
Hindi.
Hindi.
Mapalengke. Ito yung underground. Ito yung legal. Legal yung kanilang operations doon sa warehouse. Legal yung mga binibenta nila. Pero ang nakatago rito, yung mga hot meat or frozen meat na walang lisensya, hinahalo nila. Paano kung yung mga hot meat na yan, expired na yan sa tagal ng panahon, you're selling it publicly?
Kaya na status mo.
Bali dumating kami around eleven dito, sir. Nagulat kami na sobrang linis, sir, yung ano, yung kalsada, walang movement talaga lahat.
Mm-hmm. Sarado?
Sarado, sir. Patay ang ilaw.
O natimbrehan sila, no?
Yes, sir. Yun din, sir, yung ano ko po.
Saan kaya nanggagaling ang timbre? Sa mga smugglers din.
Yun nga, sir. Nakakagulat nga, sir. Sobrang linis. Sige, sir.
So, move kasi wala kang maasahan dyan. Alas onse na eh. Nasa office pa ako, nag-aantay na ako, okay?
Okay, sir.
Did you do a surveillance ng uh, Friday, Saturday, Sunday, Monday?
Yes, sir.
Nilagay ko yung mga tao namin since yesterday to find out exactly what's going on. And you know exactly what happened? Malinis na, patay ang ilaw, walang activity sa gabi. Wala na tayong makikita ng mga illegal doon kasi nalinis na eh.
Yes, sir. Actually, sir, ano nga po yung tao namin? Day and night po, sir. Case build up po yun sa amin on our part, sir, eh, para po to build up evidence against po yung sa Dons.
Ano pang hinahanap ninyo? Walang permit, walang uh, agricultural permit, walang N M I S yan, wala lahat yan. Huwag niyong masyadong gawin sabihin na ginagawa niyo by the book because if you're doing that, you're building bureaucracy.
Para wag matuloy and giving space and time to put their act together and clean up. Ganun nangyari. Malinis na sila eh. I put the blame that on you guys. You know what? Bureau of Customs, we're not working for you. We don't work for you. We are working with you. Ah, kaya ako nagagalit. Sa daming panahon, pinagbigyan natin sila. Thursday, Friday, tama.
Tama, sir.
Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. And now, wala pa rin.
Mm.
Go. Idokumento mo na lang.
Dito kami nag-operate, binantayan namin ito, kaya namin na-realize na yung laman nito dinadala dito.
Mm. Mm.
Ito yung kuha ng gabi, ito yung kuha ng araw sa Hunter.
Mm. Yes.
Na-establish yung pattern na pupunta rito, babalik rito.
Mm.
Upon checking, it turned out, yung may-ari sir ng baloy at yung may-ari nitong R O T C Hunter, one and the same.
Mm. Mm.
So ma'am, ang instruction, i-operate muna ito bukas while ino-operate to, pag isusunod ito.
Opo.
Bukas din.
Bukas din.
Bukas din.
Pero sir, na ano din si, si ah, Deputy Com na kasama po yung B P L o Business Permit. B P L.
Baka pwede makuha na lang ma'am yung number para makontak namin.
Yes, sir. Si Sir Lasso. Opo.
Anong plano ngayon?
Uh, nag-create, sir, ng dalawang team.
Sige.
Ah, yung team sa Doña Imelda, sir, tsaka ang team sa Tatalon po.
Okay.
Diba ma'am, kasi magtatagal tayo kung mag-aantay lang tayo na mag-aantay.
Oo, we have to
Sino pa po ba yung inaantay natin po?
Yung N M I S, sir.
Nasaan po sila?
Eh, sabi, papunta, papunta pa na ba?
Papunta pa rin daw po eh.
Papunta pa lang po.
Kasi ang gagawin natin after nung serving ng ano, ng letter of authority, kung wala kayong makikita violation, so ang mangyayari kasi mag-aantay tayo ng fifteen days to submit ng documents. Kasi yun yung rule sa customs, eh, meron silang fifteen days. So ngayon, kung sasabihin niyo naman may violation sa Food Safety Act, bitawan namin, kayo ang mag- mag-lead.
Put your camera on kasi nakatriangulate tayo eh. Babantay na kayo doon. Wala nang panahon para mag-blend ka. Alam ko mag-strike na sila anywhere. Alright?
Ngayon na.
That's it.
Patungo tayo ngayon doon sa may uh, Imelda, which is sa may Araneta, kung saan nandun yung inarereklamong warehouse na pinaghinalaan na nagsusupply ng mga hot meat, uh, which sabi nga ng Bureau of Customs, considered as technical smuggling. I hope na may aabutan tayo. Okay. Yes, sir. Uh, anong meron? Describe to me what's going on.
Pagdating namin, uh, sir, dito, nakapadlock po ang pintuan.
Yeah, okay.
Binuksan na namin, sir, yung gate. Binuksan ng taga-custom, sir.
Ano meron?
Pagpasok namin, sir, ang natitirang storage nila, sir, isa na lang.
So, nawala na yung iba mga storage na dating ano, parang dinismantle na.
Opo, na-dismantle na, sir, yung dalawa.
So, walang ano, wala kayong acti- activities na nakikita riyan?
Wala dito, sir, mga freezer na lang po nandito na may frozen meat. Tsaka yung sobrang baho.
Ah, tinitignan muna natin dito. Hmm. Boss, kumusta?
Hindi po, pinremote po ako. Sir, positive.
Oo. Anong problema nito? Mayroon ba silang N M I S permit? Meron ba?
Sir, yung Sir, yung sa mga karne po, kung da, uh, katulad kanina, maglalabas daw po sila ng permits.
May agricultural permit?
Permit. So, antay natin.
Hindi, ngayon sabi ko, it, it cannot be permit. Nas, dapat nakapaskil yan dito eh. Ayan, kapareho nito. What do you, ito, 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 kapareho nito, N C R.
Sir, yung mga truck nila registered.
Kuya, hindi naman ibibigay ninyo yan kung sa N M I S N C R, boss. Please listen. Wag, wag mo siyang bulungan.
Ayos.
Binigay niya yan because of cold storage facility, tama?
Ah, kung saan sila nagki-cater, kung saan sila kumukuha, sir, ng mga Yes, sir.
Basta. Frozen meat yan, di ba? So, inspectionin na ng D P, B P L O, pati kayo. Yung pasilidad, tama?
Yes, sir.
Tama ba gumagamit kayo ng mga refrigerated truck?
Opo. Hindi po siya ma-accredit pag ah, hindi po siya.
Teka muna. Di ba dapat pag cold storage facilities, hindi dapat warehouse?
Sir, meron din po kasing gumagamit na ganitong klase warehouse.
Ganyan na ganyan ginagawa ng mga smugglers.
Yes, sir. Sa ngayon po, hindi pa siya ho accredited.
So therefore, well, so now, illegal to.
Hindi pa, hindi pa man po siya accredited yung planta na to.
But itong ano na to, wala siyang business permit.
Boss. Alright, wala siyang business permit. Sanitary, agricultural permit.
Wala po. Wala sigurado yan.
O kung hinanapan mo kung saan ang source, wala rin. So ngayon, nasa N M I S ngayon, the ball is in your hand.
Natin yung
Wala ba silang permit mapakita sa inyo? Dapat nag-ooperate sila. The presumption is that bibigyan mo na agad.
Sir, ganito. Yes, sir. Ganito yun. Yung pagkakuha nila sa cold storage, like nung sinabi ko kanina, ini-issue namin siya ng ng C O M I, yung certificate of, sir, ganito yung ini-issue namin ng permit. Once na bago ilabas sa cold storage.
Nakakapagtataka, meron ito, pero ang sinasabi ng L G U, isasara namin yan, walang permit eh. So kung sino man may-ari ng warehouse na to, violated the local law, number one. Number two, now, yung violation nila ngayon, gusto natin maintindihan kasi yung hinahabol mo ng customs, paano pumasok to? Anong entry? Nagbayad ba ng tamang buwis? Pag ginagawa na yan, ayoko naman sabihin technical smuggling, ninanakawan natin ang gobyerno, dinadaya natin yung taong bayan. Sigurado ba tayo sa meat na yan? Dumaan ba sa proper inspection? Fit for human consumption ba yan? O dumping ground lang tayo sa bansa na to? Pag kinuha mo ba ngayon yan, I will challenge you. Dalhin mo sa N M I S. Can you tell me exactly kung gaano katagal na yan? Kung expired na ba yan? Kung yan ba'y hindi na fit, dinadump na lang sa atin dito. Boss, Don, liga na sandali. Ikaw ba'y may-ari?
Yes, sir.
Boss, halika boss. Boss, may problema ka ngayon. Ano bang problema natin? Bakit ang dami mong mga truck pagkatapos hindi mo maintindihan? Saan ang gagaling yung mga source ng mga karne mo? Sino mga importer ng pinagkukunan mo?
Ah, meron, meron po ako answer mga, ito po mga permits po. Tapos hiningi ko na rin po yung mga papel nila galing customs po. Hindi po tayo nag-import.
Anong ibig sabihin yan? Bakit meron kanyan? Ano to?
Eagles po.
So, miyembro ka, hindi ba?
Opo.
Ano tong sa kabila?
At Fellows po.
So, miyembro ka?
Opo.
Sa itaas, mason.
Mason po.
Miyembro ka? Okay. So, yan ang sasalba sa'yo?
Hindi po, hindi po.
Yan ba'y kasama sa lisensya mo?
Hindi po.
Anong kailangan lisensya ang kinakailangan mo? Di ba N M I S, D A?
Ah, uh, uh, N M I S business permit po.
Bakit pinangangalandakan mo yan sa likod ng truck mo?
Napapansin ko lahat ng truck mo meron yan eh.
Opo.
Anong saysay kung ba't naglalagay ka ng ganyan?
Ano sir, ah, hindi lang na...
Sa mata ng publiko, ginagamit mo sila, nini-name drop mo sila para untouchable ka.
Ibigay mo speakerphone kay Leo Padilla, huwag kayo sumagot, pakinggan niya lang ako and then kunin mo, ha?
Okay.
Ibigay mo speakerphone.
Sir, pakinggan mo lang daw si Sir Ben.
Mister Leo Padilla, kung nakikinig ka, makinig ka na maayos, ha? Kung ayaw mo magsalita, sabihin mo kung bakit. Yung trabaho ninyo yan, kung nalusutan kayo, kayo nagbibigay ng uh, permit, wala namang storage license sila. It's blowing into your face. I don't need to self-talk to you. I just want it documented. Yung estilo mo hindi bubuhay ka. Hulog na kayo sa bitag kayo, umayos kayo, umayos kayo, umayos kayo.
Makita mo, sinok na, na babae. Bakla yung tomboy. <laughs> Nabading. Nabading. Yung tomboy, nabading.
Naku, ikaw na bahala ron, ha?
Naka, nakaisa ako, sabi ko off cam muna eh. Ako eh, oo.
Eh, nakakam si Diyos.
Ah.
<laughs> Pagdating din, nakatutok agad yung camera sa mukha mo, pati cellphone.
Oo, oo, kasi
Yung tomboy na yun, Dok, yung nagsabi sa amin, Dok, na tumaas yung boses. Ayaw niyo ba yung presensya namin dito?
ah,
Gumanon lang siya, Dok.
ah, makabawi man lang tayo. Yeah. Minsan, kala mo anghel din yung mga yan, pero tapos na yung kwento nila. Kaya baguhin natin.
Kung saan pa sila nakarating.
Ang, ang sa atin naman, hindi natin pinoprotektahan eh, yung sinumbong nila. Oh, ganon. Pero hindi rin natin dinidiin.
Check, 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 check. Teka natin, ayos ko na yung lapel.
Hindi ko napatay. Na-record na lahat ng iba.
Hindi pa.
Naka-record na lahat, ma'am. Even kanina. Yung nasa biyahe.
To tell you frankly, sir, narinig namin yung conversation niyo kanina.
Aha, ganun po. Saan po?
Conversation niyo kanina sa sasakyan.
Sa sasakyan.
Yes, kung ang tanong niyo, sir, naka-on? Yes po, naka-on.
Opo.
Narinig ko po lahat.
Yun nga po.
Narinig ko po yung pambaba sa akin, pambaba sa kanya, sa gender namin. Yes, sir.
Ma'am, oo.
Narinig ko lahat, sir.
Eh,
Hindi namin intensyon na maiwan, talagang nakalimutan. Pero yun nga, sir, na-check namin dahil naghanap kami ng lapel, narinig ko po yung conversation.
ah,
Naparating na po namin kay Sir Ben.
na
Nasa sa kanila na po kung anong action ni Sir Ben.
yung
Conversation kanina, sir.
gano'n po. Sana po ma-edit po yun.